For the pitas, pitas na naman ako ng ratap. May nalaglag na mga lemon. Pulutin natin ang lemon. Sayang. Sayang ang lemon. Ayan. Mamulot muna tayo ng lemon at mamitas ng konti para sa ating gagamitin. Wala kaming lemon. For the pitas-pitas na naman ako. Ayan, pitasin natin ang lemon. Ang bababa ng lemon. Namitas muna ng lemon. May naglalambong na pusa doon. Uy, tingnan mo kung saan siya nalalaglag. Pitasin ko yung pwede na. Ayun. Tingnan mo, dalawa nalalaglag. Ayan. For today's video na naman tayo, guys. Ayun. At tayo ay mamimitas na naman ng ratap. Ayan, dito na naman tayo sa ratapan. Another day. Another vlog na naman. Ayan. Ito yung lagi kong huling kinukuha. Ito. Ito yung lagi kong last na hinaharbisan. Malagkit sa kamay. Mag-gloves ako. Eh, mag-gloves ako para hindi malagkit. Malagkit sa kamay. Ayan. Dito tayo. Ito yung nakapin sa reels ko. Yung itong kinukuha na. Ito yung last na inaani na. Ayan, mga hinog na. Nagkakalaglag. Ay. Ay. Dami. Dami hinog. Nagkalaglag. <laughs> Hindi ko kasi ito tinitingnan. Doon lang ako kumukuha sa palagi sa kabila. Ito mga bilog. Ay, madami. Ito kasi mahilig sa pasok guys itong ano na to.
Hindi ko matsyempohan yung ano, yung bang kalahati niya dilaw, kalahati eh, ano, hinog. Puro lahat hinog agad. Kagaya nito, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun ang kalahati hinog, kalahati ay dilaw. Ganito. Ang pangit ang pagkahinog na, guys. Hindi maganda. Ay, nagkakalaglag. Ano ba yan? Sobrang hinog naman. Ano to? Puro tamad na naman. Puro pang-stock. Ayaw na ni amo ng pang-stock eh. Ang dami na kasi. Yung ibang mga pang-stock, dinadala na lang to sa farm pampakain sa kambing. Ayan, ako, Diyos ko, ang dami dito. Puro pang-stock. Puro siya pang-stock, guys. Eh, ayaw ni amo ng pang-stock. Kasi marami na kaming stock. Kain lang niya yan sa kambing. Ito tayo. Pero, nakakakonsensya naman kung hindi ko kukunin, ha? Diba? Kaya kuhanin na rin natin. Pangpakain sa kambing. Ayan, kuhanin na din natin kasi kung hindi ko kukunin, nakakakonsensya naman. Kung pababayaan ko lang na ganyan. Ayan, nagkakalaglag siya. Gusto kasi nila yung bang kalahati hinog, kalahati eh hindi. Gusto nila yung ganun. Ayaw nila ng hinog na lahat. Ay, Diyos ko, nagkakalaglag. Ano ba yan? Ano ba yan? Baba ko nga itong aking cellphone. Lagay natin dito. Ayan. May sarili ko stand dyan kala, diba? At kuhanin natin ito. Ang hinog na hinog na. Hinog na hinog na siya. Grabe. Dami. Ito na yung last na puno na aking haharbisan. Hinog na rin pala siya lahat. Ayan, ito laglag dami.
Ay, tatapon ko pa. Ayan. Pero yung mga nalaglag, hindi ko na kukunin yung iba niyan. Kasi ano, tingnan nyo guys. Ayan o, ang dami. Ito oh, tanim ko na curry leaves. Ayan, kita niyo ba ang curry leaves? Ito ang curry leaves. Ayan, ang curry leaves. Ayan ang curry leaves. Meron ako dito tinanim na plums, pero hindi siya yata nabuhay ang plums. Ayan, dito tayo sa dilaw. Ayan, ang dami niyang hinog. At ang mga kulay pula. Diyos ko, ang laman na naman ng aking pizza ay puro tamar na naman. Pero wala tayong magagawa. Kailangan nating harvestin yan. Yeah, go! Magawa na tayo ng patungan. Ayan, at tayo ay mag-umpisa ng mamitas. Ayan. Kailangan natin ng sipag sa pag-a-upload para tayo ay kumita. Kumita ng kumita. Para mayroon tayong extra income. Diba? Pag may upload, may kita. Pag walang upload, wala kang kita. Ganun lang yun. Kaya kailangan sipagan mong mag-upload para meron kang kitain. Para maipon yun sa loob ng isang buwan ay meron ka sasahudin. Kung maraming nag-views. Pero kung wala naman nag-views, konti lang, mababawasan pa yun, ala rin kita. Diba? Ganun ang buhay ng content creator. Dati, takot ako sa camera eh. Hindi ako mahilig sa mga ganyan video-video. Mga picture-picture lang. Yung picture lang. Kailangan nga, tiyempo-tiyempo pa kailangan may filter ka, diba? Ngayon, di na. Dati yung natatakot ako. Pero ngayon, hindi na. Social media na ang ating buhay ngayon. Kaya kahit ano pang itsura mo, okay lang yan, post mo lang yan. Walang makakailam sa'yo, walang pakialaman niya sa social media kahit mo i-post mo. Huwag ka lang nakahubo. Ganon, di ba? At ako'y may naririnig doon na nagdadaan na mga tao. May naririnig ako. Naririnig ko ang mga nagdadaanan. Tabi kasi ng daan to. Kaya naririnig ko yung mga nagdadaan. Minsan pinapasalitan ko sila, hindi na nakikita.
Alam nyo, namaga ang aking ipin. Ayan, kaya medyo parang maga ang aking mukha. Pero okay lang yan. Kaya rin naman magtrabaho kahit medyo namamaga ang ating ipin. Ayan. Siguro wala nang edit-edit tong ano ko na to. Ang bilis, 10 minutes agad. Dito pa lang ako nun. 10 minutes agad yung nai-video ko. Ang bilis. <laughs> Ayan, for today's video, ayan. Nandito tayo ngayon sa mini garden na naman tayo, guys. Ayan, iikot ko kayo sa aking mini garden. Ayan, another day, another vlog na naman tayo. Ayan, at ang mga sariwang damo, ayan. Kikita niyo ba? At ayan pa, ang sariwang damo. Mayroong saluyot dito. At ito ay gamot sa malaria. Ay, ayan, ang laki ng okra. Ayan guys, may mga damo dito. Ayan, mga green na green. Tapos ito. Di ba gamot yan sa ano? Sa mga bukol-bukol, yan nagkaka-cancer. Kagaya ko, ako may bukol ako dito eh. Ayan o, kita nyo ba? Pero hindi ko pa siya natitingnan. Kasi takot akong patingnan siya. Takot akong malaman na mayroon ka na palang ibang mahal. Joke. Hindi, may bukol talaga yan. Ayan o, kita nyo ba? Ayun. Hindi mo siya masakit. Pero ayoko tang patingnan. Dahil ayoko malaman ang katotohanan. Katotohanan sa buhay mo. Ganon, charot.